Unahin po natin itong ano, fake accommodation.
Fake accommodation.
<laughs> Oo.
Ito yung pinaka-popular kasi dalawang klase yan. Yung una, yung quality.
Hmm.
'Di ba? Kasi maghahanap ka ng mura eh.
Oo.
So kung pupunta ka ng Baguio, Boracay, o kahit sa ibang bansa, maghahanap ka ng mura sa internet.
Oh, yun yung una mo hahanapin.
Well, unang-una mong i-check kung legit yon o hindi, kung fake o hindi.
<laughs> Sa oo.
Maraming nabibiktima na fake, lalo na kapag let's say, oh, ito may bahay, ilang kwarto, ganito lang kamura.
Hmm.
Then pagpunta mo doon, wala pala.
Naku, kakaduda yan, ah.
Hindi ba? So, yun yung fake, yun yung mas delikado.
<chuckles> Oo.
Yung iba naman, akala mo ang ganda-ganda sa litrato, iba pala. Pero legit siya.
Oo. Legit.
Hindi lang tama yung hindi, oh, hindi lang maganda yung hindi lang tama yung pagkaka-advertise.
Hindi maganda pagka-maintain siguro, oo. Oo.
Hindi ba pag sinabi mo may sunset pala, di ba? Pero sa ibang kwarto pala yun, nagkataon binigay ka na puro, di ba? Puro delikado yung lugar sa baba.
Oo.
So yun yung mga iingatan natin. Kaya ang recommendation namin diyan is uh, kung pumunta, let's say kung magbo-booking kayo online, pumunta, mag-download ng legitimate booking app. Nandyan yung mga Trivago, booking dot com, di ba? Ang nakakatakot kasi, ang iiwasan natin, eighty percent kasi ng scam nanggagaling sa Facebook.
Airbnb, oo. Hmm.
So kapag tumingin kayo ng advertisement sa Facebook, kahit na sabihin yung legit, mas ginaga, uh, mas mas safe po tayo kung app yung gagamitin natin. And then kung meron man kayong nakita sa Facebook ng mga accommodation na mura at libre, kapag walang followers, huwag nyo nang patulan.
Oo.
Kung walang reviews, huwag nyo nang patulan.
Hmm.
Kasi yung mga Facebook page naman lang yan, may mga stars eh.
Yes.
Makikita nyo naman. At pwede rin kayong mag-inquire, tawagan nyo muna, i-check nyo kung totoo yung offer. Kasi yun yung nakakadalasan sa Facebook, yung mga post, hindi sila totoo eh.
Mm. Mm.
Pinapatulan natin, di ba? O, yung mga litrato lang. Pero yung kung totoong negosyo yan ng mga bahay, may mga number siya na pwede mong tawagan.
Mm. Agree ako dun kay sir dun sa mga legit booking apps talaga, no, like book, booking dot com, Airbnb.
Mm. Oo.
At mga kapatid, alam ko ka minsan, no, pag merong nagbo-book sa Airbnb or uh, booking dot com or any of those types of uh, hindi lang apps but websites, no, ay minsan naga, ayaw nila mag-book doon kasi ayaw nila yung fees.
Oo.
So ang ginagawa nila, pwede po bang ano outside, kunwari outside Airbnb na lang, prone ka to scams pag ganon.
Yes. Yun. Yes. Kasi walang pinagkaiba yan sa mga shopping app natin.
Oo. Mm.
Ang gagawin sa inyo ng mga scammer, although makikita mo may mga merchants, ang gagawin sa inyo yan, ilalabas kayo sa app, meaning hindi na kayo magiging protektado.
Yes. Wala nang security, oo.
Yes.
Kasi pag doon po kayo nag-book sa app mismo, kung mer- parang meron kang sense of ano security doon kasi pwede kang magreklamo doon sa app. Para siyang third party, silang babayad sa'yo pag may nangyaring masama.
Yes. Sila magbabayad sa'yo.